Nandito tayo ngayon mga ka-O F W, dito sa may Thamrin City, dito sa Jakarta, Indonesia, kasi naghahanap ako ng mabibiling batik. Alam niyo, itong Thamrin City, ano, para siyang Divisoria sa atin na nagbebenta ng kung ano-ano mga produkto. Eto, papakita ko sa inyo ha. Ayan mga ka-O F W. Halos lahat ng mga binibenta nila rito, yung parang ano nila, mga pambansang kasuotan nila. At saka, ayun yung pangalan ng mall. Kita nyo ba? Malabo. Basta Thamrin City. Pag napunta kayo dito sa Indonesia, kung gusto niyo mamili ng mga pasalubong or ng mga damit, dito kayo pumunta. Ang dami, medyo malaki to mga ka-O F W, kaya konting pasensya kapag nag-shopping. Yun yung mga kapatid nating mga Indonesians. Hanggang dun pala oh. Naghanap kasi ako ng batik mga ka-O F W kasi yung batik para siyang kagaya ng barong sa atin. Pero yung batik kasi dito, pwede mo siyang isuot pag sa atin, ano, pwede isuot sa binyag, pwede mo siyang isuot sa mga, mga ano, mga handaan, ganon. Actually, nagbebenta din sila dito ng mga, yan, mga imitation ng mga bags, mga ka-O F W. Para talaga siyang Pilipinas sa totoo lang. Tapos yung mukha ng mga kaibigan nating Indonesian, parang Pinoy din. Ito oh. Ito yung mga hinahanap ko mga ka-O F W, yung mga ganito oh. Ito yung batik nila. Ganda, no? Hmm. Ganda itong mga batik na to oh. How much is this? Hindi kasi medyo marunong mag-English mga ka-O F W, kaya dapat patient tayo. How much is it? one eighty-five thousand?
Yes.
Eh, one eighty-five thousand? Wala, one eighty-five thousand lang daw to. Ang ganda mga ka-O F W. Okay, dalawa yung bibilhin ko mga ka-O F W kasi gusto ko yung ano yan, yung design. Kasi pag binili natin yan sa mga mall, medyo mahal yan, aabot ng mga millions. Mm. This one? Okay, I try?
Ah, yes.
Okay, sabi ko, eh, susubukan ko. Dito mga ka-O F W, medyo mahirap makipag-transaction kasi yung iba sa kanila hindi marunong mag-English. Pero nakakaintindi naman. Nairaraos naman natin. <laughs> Okay.
Yeah.
Okay, this one mga ka-O F W. Isa to. What you think, okay?
Ah, good.
Good, is it?
Uh, yeah.
Really?
You handsome.
Oh, thank you. <laughs>
<laughs>
Very good, very well, ah. Terima kasih.
Mm. <laughs>
Okay. One I do like that. Dapat kasi friendly tayo mga ka-O F W para nakaka-diskwento. Can?
Ah, yes.
Good. Okay. Nice.
You look so good.
Okay, thank you.
<laughs> Yes.
I take this one. Okay. Okay, so babayaran na natin mga ka-O F W. Kumuha ako ng dalawa, iba, isa-isang design. So mga one, how much is it again?
Oh, one hundred seven
one seventy yung isa. So how much is
seratus tujuh puluh. Thirty-four
one seventy thousand yung isa. So nasa three forty.
thousand.
three hundred forty thousand. Okay, magbabayad tayo ng card mga ka-O F W.
Four two.
four two, three forty. Okay.
A few moments later.
Okay, wala kasi akong rupiah mga ka-O F W. Wala akong cash dito. Nag-try din akong mag-withdraw dun sa A T M kaso ayaw tanggapin yung card. Kaya nagpa-change na lang tayo ng Sing dollars sa rupiah. Yun yung pambabayad ko dun sa isang ano lang, isang damit na lang kukunin ko. Okay. Okay, thank you. Okay, thank you. Thank you, sorry ha. Thank you, bye-bye. Okay. Nakabili na ako ng isa mga ka-O F W. Ito yung nabili ko. Oh. Ito oh. Dalawa dapat yung bibilhin ko. Kaso, yung pera ko hindi umabot. So, isa na lang. Ito yung binili ko mga ka-O F W. Tapos, ito yung sobra. Ano to? ten thousand rupiah mga ka-O F W. Anyway, okay na to. Mura na to mga ka-O F W.